Hello guys, good afternoon. Welcome to my another vlog. Andito na naman tayo guys sa ano, trabaho. Ito guys, uminom lang ako ng Cobra dito sa tindahan. Yan, bakery po to mga guys. Yan, dito po kami bumibili ng ano, pag may nang delivery ng ano, mga tinapay. Ayan po guys, diyan na po ako sa trabaho namin. Yan po. Saka may isa pong ano dito, gwapo mga guys. Oh. Ayan, nasa loob. Kung makikita niyo mga guys. Ayan. Ano muna tayo mga guys, yung relax muna. Grabe, sobrang pagod talaga. Lalo bukas mga guys, 4 na container po yung ano, export namin. Kaya ano muna tayo, relax muna.
Apat na container ko, wala mang mga truck dyan.
Bukas, 4, export. Eh, kaya kapagod. Ako lang mag-isa kasi na ano, wala si Garan. Ano muna tayo mga guys? Cobra Energy Drink. Pag mayroon ka nito, wala kang talo. Ayan. At saka, mga guys, sobrang init talaga. Yeah. Ayan mga guys, oh. Tawiran lang yan. Ang laki rin ng kumpanya na pinapasukan ko. Kaso lang mga guys, medyo agency lang kami. Kaya, ayan. Nagpapahayahay muna ako kasi mayroon pa na yata ang ano, 2 minutes. Okay. Andito yung bote, boss. Oh, tapon pa. Oh, sige na mga guys, bye-bye muna. Abangan nyo lang po yung mga ano ko, panibagong upload. Okay guys, bye-bye. Paalam.